So what's up mga pangkin? We're going to Fujairah. So nandito na tayo sa tapat ng Dubai Frame. So kasama natin ngayon si Sir Sky at si Arnie Bay. So, tatlo lang kami magkasama. So plan namin, punta kami Fujairah, bisitahin natin yung fishing boat doon, yung IMG boat. At titingnan natin kung madumi na ba. Kasi matagal na nakatambay doon, lilinisin namin. At isi-sea trial namin mamaya pagdating namin doon. So ayan yung geng-geng pa, geng-geng. So ayan, keep on watching mga pangkin at malapit na kami sa...
Gubat dito talaga sa atin.
So kung sa nakikita nyo mga pangkin, yung mahaba na bundok na yan. Pag nakita nyo yan, ibig sabihin mga pangkin, papasok na kayo ng Fujairah. So ayan, panoodin nyo lang, puro bundok dito mga pangkin, mga bato. So hindi lupa yan. Ang bundok dito kakaiba, puro bato. Yan, both side natin, puro bato yan. Bundok na bato. Mga walang puno. Titibay na bato yan. So yan, malapit na tayo sa Fujairah. Yan, nakikita nyo, napakaraming ano, kaya bihira sandstorm dyan kasi gawa niyang bundok na yan, protection yan ng Fujairah. Ang ano lang sa Fujairah, mahangin.
Snake Road, oh.
Ayan o. Eh, poging bay, Arnie bay, Sir Sky.
Snake Road, oh.
Going Fujairah, baby. Going Fujairah, baby.
Kami tatlo ngayon ang magkakasama. Eh. So malapit na tayo dyan mga pangkin. Ayan o. Tamang sound trip lang muna tayo. Sana hindi tayo makopyright. Oh yeah. <laughs> Ayan.
Test Casper, yan. Malamang yan. Test Casper, yan.
Mga paboritong place ng Kuya Casper nyo.
Malamang.
Mga gantong area, mga yan, mga bundukin. Mahilig yung mag-camping eh. Shout out kay Gaspar, kay Man of Yachts. Shout out. Ayan o, pag may video na. So, yan din yung bago dito sa Fujairah, yung tumutunog na yan, parang piano. So, medyo sapaw lang ng sounds eh. Pero maririnig nyo naman mga pangkin sa video. Napakagaling talaga ng idea nila.
<laughs> Ayos.
Ayos, so believe na believe.
<laughs> Ayos. Yan ang Fujairah Mall.
So, ayan, nasa city na tayo.
Yan ang Fujairah Mall.
Yung unang building na yan, makita nyo.
Nakapunta na ako dito.
Yung Nesto.
Ito, nung bumaba dito, punong-puno yan. Hanggang sa taas.
Fujairah Mall.
Oo.
Tubig. Hanggang sa taas.
So, ayan.
Oo.
Dito na tayo sa Fujairah City mga pangkin.
Oo, yan. Oo, yan. Bumaha dito, ito, lubog.
Keep on watching.
Bumaha dito, ito, lubog.
Di pa rin yata umi-resort dyan. Di pa rin yata umi-resort dyan.
Wala. Nagre-race nga dyan eh. Sa loob niyan. Sobrang walang laman, nagkakaroon ng race dyan sa loob. <laughs>
Meron pa kami Lulu. Dito ba banda yung Lulu?
Oo, dyan.
Lulu.
Sa right side.
Oo, yan.
Tingnan mo lang sa lalayo ng mga yan. Tapos dito sa left side yung Lumi House.
Grabe, no? Bilang mo lang yung building, no?
Bago lang mga halos lahat yung iba dyan.
Kaya nga alam lang ni Sam dito yung Marina eh. Yun lang eh. Tatawid lang, yun lang alam niya eh. <laughs> Una ko rin dito, dito ko yung U-turn yung ano, fishing boat dati.
We are here in Fujairah.
Punta dyan mo, magre-racing.
Ano nga?
May race track mo.
Doon sa, di ba, bili ng yelo, di ba?
Oh, doon sa may dulo.
Doon banda.
Oh, doon pa. Eh, mga arkila ng kaya ko. Dito kami namimingwit ng bango sa tampal.
Diyan.
Ang dami dyan. Ayun na, Banana Island.
Banana Island yan.
Oh, Banana Island dyan.
Bait naman ito. Yan yung Banana Island.
Yan.
Yan.
Yan. Yan mismo.
Dami ko pa yan dito dati. Hindi mo punta na hapon na. Oo. Bayan.
Ayun, nagawa na sila ng kanal eh. Kadala sila nung bumahay.
Maapaw dito, Sam.
Oo. Talagang asin dagat yan, sir.
Dagat? Yung dagat, umapaw.
Yung dagat doon yun sa kanila sa may Carrefour dati.
Hindi nga, umano nga, umano dito.
Oo, umapaw. Nung ano pa yun, nung nagka-tsunami sa ano.
Ano, di ba? Dito to, kusina yan,
Oo, lubog to.
Dito na sila Sam eh, di ba? Diyan ka lang, saan ba? Doon ba banda?
Doon sir. Ayan, yung puti na yan. Yung bahay namin. Oh. Yung may rooftop.
Yan.
Oo, yung puti na yan.
Ayan, ah.
Diyan ako nakatira sa taas. Yung ayan, may bulo na yan. Diyan ako nakatira.
Yung bata mo, dito eh.
Kaya pag pipisi, oy, nandito pa yung bangka namin. <laughs> Di pa ako naiwan.
Yan, shake ng Fujairah.
Makikita ko.
Sarap din siya ako dito kayo, may sisyahan din, may dyan pa sisyahan, Sam.
Oh, kita mo yung ano. Oh, meron pa dyan sa baba.
Diyan sa baba, oh.
Oh, nandiyan pa.
Kaso yung pumunta kasi kami dito, magsisisa sana kami. Kaso ano pa, mamaya pa, gabi pa yung sisa, hapon pa.
Oh, may gym na ilalagay eh. Ayun, Barracuda na yung shop sa ano. Binili na yung shop na hindi na Blue Water. Bago na ito security, hindi na nakilala to.
Barracuda.
Oo nga, ano pa ako dun.
Barracuda na, dati Blue Water yan. Yan dati shop namin na ni.
Yan.
Oh, fishing shop. Doon pa rin pala si Chip Edmond.
Pwede kayo mag-ano, pumasok?
Pwede yan, sir.
Pwede dyan. Pwede dyan, parking dyan.
Oo.
Pwede na MJ.
Puro bago na security. Bago na yan, wala na yung dati.
Hi, brother! We just want to visit our boat there. 1334 Al Gandhi. Ah, here, ah. Okay.
Lalaki ng jeep dito.
Dito tayo sa Fujairah. After a year. <laughs> Nakabalik din.
Dapat bumalik ka man lang, Sam. Dapat bumalik ka sa ano.
<laughs> Sa GT.
Oo, sa jetty. Nakaluhod ka.
Ang dami oh.
Oh.
Uy, muntik pa.
Dapat bumalik ka sa jetty na ano.
Wala siya.
Hometown of Sam.
After a year, nakabalik din. Eh, okay, Kapilip oh.
Ano yan?
Yan, yan, yan.
Yung SP92?
Oh, SP92.
Dito pa lang kay ano oh. Kay Sheik.
Ay.
Pangka Judith dati.
So, mga pangkin, si trial tayo ng fishing boat natin dito sa Fujairah. Si trial tayo. Sir, may dala. Ah, ano ba eh? Where we go?
Hey! Welcome to Fujairah City, the town of Sam Milby.
<laughs>
Hindi pa tayo napag-message. Ano ka? Eh, eto, palabas pa lang naman kami. Medyo, ano, medyo. Hindi, dito, ikot lang namin dito.
So, yun nga mga pangkin, hanggang dito na lang ang ating video. Kasi nagsi-trial lang tayo dito sa Fujairah. So, thank you for watching my YouTube channel, Pangkin Sam Adventure, Buhay OFW. God bless sa atin lahat. See you!